Kamusta po kayo mga kalodi? Wait lang mga lods ha. Okay ba 'to? Hanapan tayo ng background. Wait lang po ha. Hanap lang tayo ng background. Wait lang po. Wait lang po. Kamusta po kayo? Ako kagigising ko lang po. Aray. Matumba man ang ating mobile ay. Wait lang. Natumba. Kasi guys, magluluto tayo ng <clears throat> Wait lang guys. Guys, magluto po tayo ng yung lulutuin natin guys. Ginisang kamatis na may itlog. Mm. Yan po ang lulutuin natin for this video. Na oras na guys, gutom na ako. Come what may, she belong. Nakatulog kasi tayo mga kalodi. Hi! Hi, mabuhay. Welcome to my life. How are you feeling today? Cheddar cheese. Ay, wait. Ayan. Ngayon mag-ano, adjust. Hi.
Welcome. Tamsak-tamsak naman dyan mga guys. Can you make me tamsak? Come on, come on on the radio. Tamsakin niyo man ako guys. Ito wala talaga magtamsak ng guys ng isa. Sige na guys. Can you make me tamsak? Okay. Nakakatuwa sa White ngayon no, kasi ang dami ng kumakalat na talaga ang chismis. Nag-live ako. Pati kasi hindi nag-aantay ka. Kinakalat niya na kahit paunti-unti. Parang guys, lumaki na yung ano natin, sa ating kwenta na. So, sa kwenta na lang kailangan natin ngayon. Kasipagan ba natin? Magsipag-sipag pa tayo. Mm, Habang tayo naghihiwa ng bawang sibuyas. Kasi igisa natin yung kamatis, mga kalodi. Ano yung mata ko? Mga kalodi, ano oras na? Di tayo nagising. Ang sarap ng tulog natin. Nakatulog kasi ako mga kalodi. Kaya ayan. Ngayon na magluluto. Oo, yung kaibigan ko, kailangan niya ng ano, so tayo matulong. Anong gagawin natin? Sa mundong ibabaw eh. Alam mo guys kung ano problema ng tao ngayon? Problema ng iba. Minsan pinoproblema ko din. Sabi ng kaibigan ko, pupunta daw siya. Kukunin daw nila ang pitong Dragon Ball. Ay, hindi ko pa makuha. Ay, wait lang. Hello, Jacqueline. Wait, wait. Okay. Yung ating ano, score, nadulas. Ay. Hello, nandito na naman tayo sa ano. M K. What's M K?
Michael. Michael Kong. Ayusin niyo pag-comment-comment dyan. Kung ayaw niyo masaktan. Ah, love you. Kumusta po kayo? Kumusta po yung araw ninyo? Buhi pa ba kamo? Saka mo naman si Padjan T V, dali na. Suksa na pala ng ano. Maghiwa tayo ng kamatis. Gisahin po natin ito. Lagay sa kamatis. Basagin natin ang itlog mo. Nabasagan the egg man eh. Thank you so much for tuning in the house. I'm cooking the egg. May ulam for this video is itlog. Wait lang guys. Ay, wait lang po ha. Saglit lang po ha.
I will gonna cook. Hello po. So, asin, paminta. Ayan. Tapos yung lugay-lugay. Aray. Anong oras na kasi siya nakakain? Gutom na ang person. I make the lugay-lugay the milk. The milk, the egg, chicken egg. Now we need to get some ano, wait. Ah, wait, I need to open the ano, sesame seed.